Now, ang tao ay hindi sila naniwala sa impyerno, pero naniwala sila kay Kristo.
Mm. Ah, ito nga yung maganda dito eh. Kasi ang, ang pinaka-interesting part dito, bakit kailangan paniwalaan ang impyerno?
Yeah, yeah.
Kasi may nagpatotoo. Yung Diyos na nagkatawang tao, ipinangaral niya ngayon yung impyerno, siya ang nagpatotoo na may impyerno nga na pupuntahan ang tao kung siya ay hindi sasampalataya. At kung si Kristo ay itinuturing ninyo na Diyos na nagkatawang tao at siya ay matapat na Diyos, dapat ninyong paniwalaan na totoo ang impyerno sapagkat mayroon siyang ipinatotoo na may isang mayaman doon na napunta at naparusahan, at alam natin ang kaparusahan ng impyerno ay magpawalang hanggan.
Hi! In this episode, we're going to talk about the story of the rich man and Lazarus. Titignan natin kung ano bang matutunan natin about this story. Ito yung napakagandang istorya na ito patungkol sa buhay ni Rich Man and Lazarus na sa, sa ganitong kwento ba, Brother Larry, ay specific ang Panginoon eh. Nagbigay siya ng pangalan, and this story was the time of Moses. So, old story na kinuwento ni Kristo during His earthly ministry. Nakita natin dyan kasi some of the people, uh, even kamag-anak natin, kakilala natin, ay hindi sila naniniwala na ang impyerno ay totoo. Kasi sabi nila, bakit daw paparusahan ng Panginoon ang tao, eh, samantalang mahal naman ng Panginoon? Anong masasabi mo dyan sa kwento na yan regarding sa katuruan ni Kristo patungkol sa hell?
Ito ay napaka-interesting na kwento ng Panginoong Hesukristo.
Hmm.
Na ang ibig sabihin lamang doon, may kapahamakan talaga ang tao pagkatapos ng kanyang buhay dito sa lupa kung hindi siya sasampalataya sa Panginoong Hesukristo. Isa na itong hell dito na ipinapangaral ng Panginoong Hesukristo na yung mayaman ay napunta sa kapahamakan ng impyerno pagkatapos ng kanyang kamatayan. Ay nasabi mo kanina, maraming mga taong hindi naniniwala sa impyerno. Yun yung mga taong hindi sumampalataya sa Panginoong Hesukristo. Sapagkat ang kanilang kaluluwa or ang kanilang kaligtasan or ang kanilang kasalanan ay hindi nahugasan sa dugo ng Panginoong Hesukristo sapagkat hindi sila nagsisampalataya. Nandun sila nanatili sa karumihan at sa kanilang kasalanan. Kaya interesting itong kwento na ito ng Panginoong Hesukristo sapagkat ang dalawang taong na ito, itong mayaman at itong mahirap na si Lazarus, ay pagkatapos ng kanilang buhay, mayroon silang pinuntahan na lugar. Ang isa sa impyerno, nagdurusa na kahit isang patak lang ng tubig ay kanyang hinihingi.
Nakita niya ang kahalagahan ng tubig. At si Lazaro naman, nung kanyang kamatayan, siya ay inakay ng anghel at dinala doon sa bosom ni Abraham. Kung tawagin natin, pansamantala, na yun ay place ng kaligtasan or safety place ng mga taong nagsisampalataya sa salita ng Diyos. Alam natin na ipinapahayag ni Abraham dito na si Lazaro ay sumampalataya sa salita na ipinapangaral ni Moises. Or sa mga sa madaling salita, si Lazaro ay sumampalataya sa salita ng Diyos. Kaya nga, nung nagmamakaawa itong mayaman na pabalikin si Lazaro sa lupa upang ipangaral sa kanyang mga kapatid ang kaligtasan or ang salita ng Diyos, sabi ni Abraham, mayroon silang mga propeta doon. May, mayroon sila si Moises, ibig sabihin yung mga sulat ni Moises na nagpapahayag patungkol sa Panginoong Hesukristo na magbibigay ng kaligtasan ng tao. Ibig sabihin, dahil si Lazaro ay napunta sa safety na lugar, nangangahulugan dito, gustong iparating ni Abraham na itong si Lazarong ito, bagamat siya ay walang karangyaan sa buhay, bagamat siya ay mahirap, pero siya ay nakikinig sa salita ng Diyos. Pero itong mayaman, hindi siya nakinig, sapagkat siya ay umaasa sa kanyang kayamanan lamang at nagpakanasa sa mga bagay na meron siya. Ito ang kalungkutan na meron siya na walang pananampalataya sa Diyos.
Kung titingnan natin dito, it's not about the riches we can go to heaven.
Hmm.
Isa din sa tinitingnan nating anggulo at tinuturo dito ni Kristo, as long as ang taong ito ay handang makinig sa salita ng Diyos, nothing else, nothing less, but just to hear the word of, the word of God, what the word of God teaches about the salvation, ay yun yung binabasihan ng Panginoon.
Hmm.
Now, ang tao ay hindi sila naniwala sa impyerno, pero naniwala sila kay Kristo.
Hmm. Ito nga yung maganda dito eh. Kasi ang, ang pinaka-interesting part dito, bakit kailangan paniwalaan ang impyerno?
Yeah, yeah.
Kasi may nagpatotoo. Yung Diyos na nagkatawang tao, ipinangaral niya ngayon yung impyerno. Siya ang nagpatotoo na may impyerno nga na pupuntahan ang tao kung siya ay hindi sasampalataya. At kung si Kristo ay itinuturing ninyo na Diyos na nagkatawang tao at siya ay matapat na Diyos, dapat ninyong paniwalaan na totoo ang impyerno sapagkat mayroon siyang ipinatotoo na may isang mayaman doon na napunta at naparusahan, at alam natin ang kaparusahan ng impyerno ay magpawalang hanggan.
Marami tayong matutunan sa kwentong ito, at isa sa tinuturo sa atin dito ay habang buhay tayo, matiyak natin ang ating kaligtasan.
Hmm. Hmm.
Ibig sabihin, there is life after death. Isa kasi sa tanong ko dati ng kabataan ko, Brother Larry, paano kaya pag binawian ako ng buhay, what's life after death?
Hmm.
Ano bang meron doon? Eh, sabi kasi nila, gagawa ka ng mabuti para ikaw ay maligtas.
Uh, huwag kang magnakaw, huwag kang magmura, huwag kang gumawa ng kasalanan para mapunta ka sa langit.
Mm.
But those things are void as the Word of God teaches. Ang ginagawa kasi ng mahirap na ito ay walang-wala siya, walang-wala siyang kayamanan.
Mm.
Ang ginagawa lang niya, nagdun lang siya sa gate ni, ni rich man, nag-aabang lang siya ng mga mumo na mahuhulog doon sa table. So imagine, and then may sugat pa siya, dinidilaan pa siya ng mga aso.
Dinidilaan pa siya ng mga aso. Mm.
So if you were in that situations, ay, alam mo yung wala ka ng pag-asa sa mundong ito.
No hope.
Wala, no hope.
Mm.
But the good thing is, yung panananim, pananampalataya niya at paniniwala niya doon sa tinuturo ni Moses patungkol sa kaligtasan about hell and heaven, ay narinig niya ito for sure.
Mm. Mm.
At sapagkat si Kristo mismo nagpapatotoo. Even from the time of Moses, nagtuturo na sila doon ng kaligtasan.
Mm.
At yun ay makikita natin doon na tinuturo doon sa Deuteronomy chapter thirty. Sabi ni Moses dito sa verse fourteen, "But the word is very near unto thee, in thy mouth and in thine heart, that thou mayest do it." The commandments were already prepared and nasa kanilang kamay niya, nababasa na nila yun eh. And then itong salita na ito, naririnig na nila ito because isa ang sa ginagawa kasi ni Moses, ng mga prophets the, uh, during the Old Testament times, ay nagbabasa sila ng commandments, ng laws mula sa na binigay ng Panginoon kay Moses.
Mm.
So, ang mga batas na ito ay nasa kanila na, bit-bit na nila ito, naririnig na nila ito. The problem is, they have no faith in God. And sabi, isa sa sabi diyan ni Moses, bakit pa ayaw niyong maniwala? Kailangan pa ba na magbaba, may bababa pa sa langit para magturo sa inyo? At yung, yung tinutukoy niya dyan na baba sa langit ay siya ay si Kristo. And bring it unto us that we may hear it and do it. Ano bang gusto ninyo? Kailangan pa bang may baba mula sa langit para ituro yan sa iyo personally, para paniwalaan nyo? Sabi niya dyan, hindi na. Sapagkat ang salita ng Diyos ay nandito na sa ating mga kamay, malapit na sa inyo, nasa bibig nyo na nga eh. All you have to do is just to have faith in the Word of God.
Mm. Kasi ang problema kasi dito sa mga Israelites, nababasa nila yung salita ng Diyos, naririnig na nila, binibigkas na nila, pero wala silang pananampalataya sa salita na yun na kailang nahawakan, kailang binibigkas, at kanilang naririnig yung kanilang problema. Sapagkat ang kanilang puso ay hindi lang malayo sa Diyos, kundi kolyado na or matigas na masyado. Kaya makikita natin sa panahon ng Israelites, silang, silang lahat ay palaging sumusuway sa salita ng Diyos. Maraming mga tao ngayon na kapag binasa nila itong Old Testament, ang conclusion nila ay ang mga Old Testament people or believers, naligtas sila by obedience or by obeying the law, which is wrong kasi Ipinapaliwanag mismo ni Apostol Pablo kung sa paanong paraan naligtas ang Old Testament believers.
Mm-hmm.
At naniniwala tayo ayon sa Biblia na maging Old Testament believers man yan at New Testament believers, tayo ay naligtas sa parehong biyaya at pananampalataya. Sapagkat ang object or ang center ng pananampalataya natin ay si Kristo. At binigyan niyang linaw ni Apostol Pablo itong sa Deuteronomy chapter thirty verses nine to fifteen, binigyan niyang linaw na ang salita pala na ito na kanyang ipinapangaral sa mga Israelita ay si Kristo. Na pwede natin yung basahin, Brother Leo, sa Romans chapter ten.
Mm. Okay, sige. Ako na magbabasa. Romans chapter ten, verse, simulan po natin sa verse four till verse nine. Ito po yung paliwanag ni, ni Apostle Pablo doon sa preaching ni Moses nung binasa natin kay nasa Deuteronomy chapter thirty.
Hmm.
For Christ is the end of the law for righteousness to everyone that believeth.
Hmm.
Si Kristo kasi yung nag-fulfill noon eh. There is a law, then this law has no power to save soul. Ang ginawa ni Kristo mula sa langit, bumaba siya para i-fulfill yun. For Moses describeth the righteousness which is of the law, that the man which doeth those things shall live by them. But the righteousness which is of faith speaketh on this wise, say not in thine heart, who shall ascend in heaven, into heaven? That is to bring Christ down from above. Sabi doon sa, sa Deuteronomy kanina, sino bang kailangan pa ba ng bababa mula sa langit para ituro sa atin? Kailangan pa bang bumaba ni Kristo para ituro, siya mismo magturo sa salita na binabasa ko sa inyo? Which is, ang Panginoon din naman nagbigay nito sa akin. Isa yan sa mga uh, posisyon na hinahawakan dyan ni, doon ni, ni Moses bilang habang nagpapaliwanag siya. Sa verse seven, or who shall descend into deep? That is to bring Christ again from the dead. But what saith it? To the word is nigh thee. Nasa iyo na yung salita, yung Bible. And nasa iyo na yung Bible. The word is nigh thee, even in thy mouth. Sinasabi na rin natin yung, sinasabi na rin ng tao ang salita ng Diyos. Yung iba, kabisado pa yung mga verses. And in thine heart, that is the word of faith. The Bible is the word of faith. The word of God, the Bible teaches about faith. Teaches about the Lord. The Bible is inspired word of God. That if thou shalt confess with thy mouth the Lord Jesus, and shalt believe in thine heart that God hath raised him from the dead, that thou shalt be saved. Itong te- text na ito ay malinaw na malinaw na mula doon sa Kapanahonan ni Moses, and then sa kapanahonan ni Kristo, isa lang ang tinuturo dito na kailangan nilang sumampalataya kay Kristo.
Mm.
Kaya nga po, sa previous video natin, Brother Larry, na ang kaligtasan ay wala nang ibang kaparaanan kundi isa lang ang tinuturo ni Kristo. Kaya mula sa langit bumaba si Kristo at tinuro niya itong story na ito, that hell is true, heaven is true, pero ang purpose ni Kristo kung bakit siya bumaba dito sa lupa, just to give us life, eternal life. That gift of eternal life.
Amen.
And that life ay makukuha natin sa pamamagitan ng ating pananampalataya kay Kristo. Which is si Kristo din nagtuturo, no? Sa John chapter three verse sixteen.
Mm.
Sabi ni Kristo doon, that whosoever believeth in Him, yung Him doon, siya yon, si Kristo yun, yung bugtong na anak ng Diyos na pinadala niya para sa ating mga makasalanan. Sabi ni Kristo, that whosoever believeth in Him, which should not perish but have everlasting life. So itong sa story, balikan natin yung story regarding kay Rich Man and Lazarus kanina. So, during the time ni Moses, ay nagtuturo na si Moses about hell and heaven.
Mm.
And this story about the rich man and Lazarus, this story was the time of Moses. Kaya doon sa sinasabi ni, ni Father Abraham in the story of Jesus Christ, that they have Moses, they have prophets. It means that during the Old Testament times, the prophets, uh, Moses, Abraham, these men teach us about God, and the center of this of their faith is Jesus Christ.
Amen.
As it was taught in the book of Hebrews chapter twelve verse two. Sa ano, ano bang sabi doon, Brother Larry?
Looking unto Jesus, the author and the finisher of our faith.
Ayun. Looking unto Jesus, the author and the finisher of our faith. Sabi ni Kristo, paano natin makukuha yung buhay na walang hanggan?
By faith.
By faith, sa magitan ng ating panampalataya sa Kanya, sa Kanyang mga ginawa para sa ating buhay. Namatay siya sa krus two thousand years ago. That is for our sin. And for the last part ng ating pag-usapan, Brother Larry, bilang conclusion, ay gaano ito kahalaga itong, na, itong story na ito na malaman at maintindihan ng tagapanood natin about the rich man and Lazarus regarding sa heaven and hell.
Mahalaga ito at importante. Parehas naman meaning yon. Pero, ipinapakita dito na ang kaparusahan ng impyerno ay napakaseryosong bagay na dapat natin maiwasan.
Hmm. Hmm.
Tama? Kasi ito ay seryosong kaparusahan sa mga taong hindi nagsisampalataya. At si Kristo seryoso sa kanyang hatol na ilalagay or itatapon sa impyerno ang mga hindi nagsisampalataya. Kaya the reason why na gumagawa tayo ng video na ito para magbigay ng informasyon sa mga tao na ang impyerno ay totoo gaya ng ipinapangaral ng Panginoong Hesukristo. Totoo ang impyerno na dapat natin itong maiwasan at walang ibang pag-asa na maiwasan natin ang impyerno na ito or ang kapahamakan na ito kundi sa pamamagitan ng pananampalataya sa Panginoong Hesukristo.